Comatose naman sa AFP Medical Center ang isang kadete ng Philippine Military Academy o PMA matapos mabaril ng kanyang pigilan ng tangkang pag-hold up sa isang jeep sa Quezon City. Darito ang report ni Mariz Umali.
Sa ICU ng AFP Medical Center, nananatiling comatose ang 23 anyos na si Cadet First Class Alfonso Aviles, graduating cadet ng Philippine Military Academy. Nabaril siya habang pinipigilan umano ang isang tangkang pangho-hold up sa sinasakyan niyang jeep. Sa lugar na ito malapit sa kanto ng Regalado Avenue at Mindanao Avenue sa Barangay Greater Lagro, Quezon City, naganap daw ang pangho-hold up alas 11:50 ng umaga nitong Sabado. Batay sa blotter na inihain sa Quezon City Police District Station 5 sa Fairview, sakay ng jeep ang suspect at ang biktimang si Aviles kasama ng iba pang pasahero nang bigla raw maglabas ng baril, sabay deklara ng hold up ang suspect. Isang babae ang una nitong tinutukan. Dito na raw sinubukang agawin ni Aviles ang baril pero tinamaan siya nito. Dalawang tama ng bala ang tinamo ni Cadet Aviles, isa sa mukha at isa sa balikat. Kinuha pa raw ng suspect ang PMA bull ring ng biktima bago siya tumakas. Tinatayang nasa edad 30 hanggang 35 taon ang lalaking suspect na may kapayatan at may taas na hanggang 5'5". Maitim daw ang kanyang balat. Mabilis na may tinakbo sa Fairview General Hospital ang biktima para sa first aid bago ilipat sa East Avenue Medical Center at kalaunan sa AFP Medical Center. Magsisilbi raw sanang proctor sa PMA entrance exam sa Metro Manila si Aviles. Pero dahil may free time mula nang lumuwas nitong Miyerkules ay bumisita muna siya sa kanyang pamilya sa San Jose del Monte, Bulacan. Pabalik na sana siya sa kanilang billeting area bago magtanghali nang mangyari ang krimen. Ang mga kaanak ni Aviles hindi na raw nagulat sa kabayanihang pinamalas niya. Galing ang kadete sa angkan ng mga sundalo. Umaasa ang pamilya na mabibigyang katarungan ng kanyang kabayanihan sa paghuli sa salarin.
Isa lamang siya sa napakaraming dedicated, committed na sundalo sa araw-araw ay tinataya ang buhay para magkaroon tayo ng katahimikan at mabuhay na mapayapa ang ating mga mamamayan.
Sa isinagawang operasyon kay Aviles, matagumpay namang natanggal ang bala na nabaon sa kanyang ulo. Bagamat comatose ang kadete, batay sa isang medical bulletin ay stable naman daw ang kanyang vital signs. Para sa Unang Balita, Mariz Umali reporting.